Naku, nakaranas ba ng bullying sa social media ang anak mo? Alam mo bang pwedeng managot sa batas ang mga bully online? Ang kaparusahan sa mga bully na yan, alamin sa NBI, naku, bawal ito. Alamin kung bawal o hindi dahil kung di mo alam to, kaso ang kakaharapin mo sa NBI. Naku, bawal ito!
Ginawang katatawanan ang estudyante mong anak online? Nako, bawal ito. Isa sa mga rason kung bakit tumatagal ang isang tao sa paggamit ng social media ay dahil sa entertainment na kanyang nakukuha. Halimbawa na lamang ay sa vlogs, pranks, lalong-lalo na sa mga memes. Ngunit paano kung ginamit pang content ang iyong anak at pinost ito ng kanyang kaklase online para gawin siyang katatawanan? Nako, alam nyo bang labag sa batas yan? Ayon sa Republic Act No. 10627 o ang Anti-Bullying Act, mahigpit na ipinagbabawal sa batas ang pamamahiya ng isang estudyante sa kanyang kapwa estudyante, lalo na kung ginawa niya ito online, partikular sa social media. Ang magulang ay maaaring magsampa ng kaso at ang estudyanteng nagkasala ay maaaring masuspende o ma-expel sa kanyang pinapasukang paaralan. Maaari rin siyang makasuhan ng criminal case dahil ang cyberbullying ay isang krimen. Ang sinumang lumabag ay maaaring pagmultahin ng 50,000 piso hanggang 100,000 piso o mabilanggo ng 6 na taon hanggang 12 taon. Kaya para sa mga magulang, gabayang mabuti ang inyong mga anak. Baka ang kanilang mga kalokohan ay kanila palang ikakapahamak. Ipaalala sa kanila na ang pambubuli ay mayroong masamang epekto sa mental health ng tao. Baka masabihan sila ng, "Nako, bawal ito."